Ano ang resistor at para saan ba ito? Alam nyo ba na ang maliit na pyesa na ito ang nagliligtas sa halos lahat ng electronic devices mo? Ito ang resistor. Pero ano nga ba ang trabaho nito? Ang resistor ay isang maliit na component na ang trabaho ay kontrolin ang daloy ng kuryente sa isang circuit. Para itong speed bump na nagsasabi kung gaano lang kalakas ang pwedeng dumaloy na kuryente. Bakit kailangan ang resistor? Ang unang rason ay para hindi masira ang components. Halimbawa, itong 1 watt 3 volts na LED ito. At ito naman, halimbawa, ang 5 volts battery. Kapag direkta mong isinaksak o kinabit itong 3 volts 1 watt LED dito sa 5 volts battery, masusunog ang LED o masisira. Pero kung may resistor kang ikinabit, ligtas siya kasi may limit sa current. Itong resistor na ito ay nagsisilbing limiter para hindi dumaloy ang malakas na kuryente dito sa LED, para hindi masira ang LED. Tingnan nyo ang pagkakaiba kung anong resulta kapag walang resistor at kapag merong resistor. Ito yung negative, ito yung positive, walang nakakabit na resistor. Tingnan natin kung ano ang kanyang liwanag. Ikakabit natin ang negative dito sa negative ng battery. Ito yung negative, oh, ito yung negative dito. At ito yung positive. Ano, positive. Wait lang. Yan, positive. I-kukunik natin dito sa battery. Ito kapag walang resistor, tingnan nyo ang mangyayari. Oh. Sobrang liwanag niya. At kung nandito kayo sa, kung ikaw mismo ang gagawa, umiinit ang LED. Ito kapag walang resistor na nakakabit. Ito naman kapag mayroong resistor, ito may resistor. Oh. Itong positive wala. May nakakabit na resistor dito ko lang naikabit sa negative. Pero tingnan nyo ang pagkakaiba kung anong mangyayari. Ito yung negative, yung may resistor. Ito yung positive na walang resistor. Tingnan nyo kung anong magiging ilaw niya.
Tingnan nyo. Mas mahina siya kasi merong naglilimit na resistor. Nililimit niya yung kuryenteng dumadaloy kaya mas mahina yung ilaw niya kumpara doon sa walang resistor na sobrang lakas ng ilaw na pwedeng masira, na pwedeng madaling masira ang LED o iba pang components. Yan ang pagkakaiba kapag walang resistor at kapag merong resistor. Pangalawang rason ay ginagamit para magbawas ng voltahe. Pwede ring bawasan ang voltaheng gamit ang voltage divider. Kung 12 volts ang source mo at kailangan mo lang ng 5 volts, kaya ng resistor yan. Ito.
Ang pangatlong rason naman
ay para sa pull up at pull down. Sa mga Arduino projects, lagi mong maririnig ang pull up at pull down resistors. Ang trabaho nito, siguraduhin na malinaw ang 0 at 1 ng signal. At finally, ang pang-apat na rason, ginagawang init ang sobrang kuryente. Lahat ng energy na hindi nagagamit, nagiging heat. Kaya umiinit ang ibang high wattage resistors. Ito, ang tulad nitong resistor ay 1/2 watts lang ito. Ito, ang color ko dito ay brown, black, brown. So ito ay isang 100 ohms, 1 watt resistor. Sa madaling salita, ang resistor ay para kontrolin, bawasan at protektahan ang daloy ng kuryente. Kaya kahit maliit lang ito, malaki ang papel na ginagampanan nito sa circuit ng ating mga appliances, gadgets, at iba pa. Kung nagustuhan po ninyo ang ganitong topic o content, ay humihingi po ako ng kaunting lambing na suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe, like, follow at share. Ito ay malaking tulong na po ito sa aking munting channel. Salamat!